Good afternoon guys. Uh, nakabalik po tayo dito sa farm ngayon. So, kasi kailangan natin manghuli ng manok para sa ipanghanda ng birthday ni Ama. So, ayan po guys yung mga manok natin ngayon. So, tagal-tagal din ba ako nakapunta dito? Siguro mga, ano ko na, mga, mga isang, malapit isang buwan. Ayan guys. Ikutin natin yung ginawa ni Mama. Ganda oh. So, si Mama, si Mama yung gumawa nito. Ah, sa sunod, kung may pera tayo, bibigyan ko siya ng pera. Sa, pero darating ang sunod na linggo, may pera na ako sa sunod na linggo. Kailangan natin bigyan. Kasi sila nag-aalaga ng mga manok natin. So, ayan guys. So, oh, diba? So, madami talaga. Di wala pa dito yung iba. Tingnan natin yung kulungan nila. Ito po yung kulungan nila guys. Ito. Di ko alam kung may nangingitlog na ba o ano. Ayan. So, ayan po ito. So, pang anong update dito. Ito yung ito yung sabi kong gagawin kong broadcast na ano manok. Oh, di ba? So kukuha tayo kasi ipanghanda natin sa birthday ni Ama. Kan. Ha? Oh, sebalik, misi ko nga ano doon, pakaan niya nga, kurang. Ha? Doon yan. Are tuminilog man. No? Oh. Oh. Nakuman dyan. So, kay nga ining tanan hindi mo? Mamisi kamit ano para panghanda ba sa ulos niya Ama. So, yan guys. Ma ma ma, ma ah, aranga. So, daka daka ano? Kasi among maitam.
Man are may tong upa-upa niyan.
Hmm. Magkatay tayo kasi ay handa sa birthday ni Ama at sabi ko nga sa sunod na linggo, sa awa ng Panginoon, may pera na tayo bago uh, bisita tayo dito ulit kasi oh, tiyan mo ginawa ni Mama no, pinakuran niya. Kinurang yung screen.
Okay na pisi. So ayan na guys. Nakita nyo yan? Oh, diba? So marami-rami na rin. Yung pakain ng manok mamaya doon namin huliin siya sa loob. Dinaag na pala na, dinaag na tano.
Mugo.
Oh, matindi di mo?
Enggak, enggak. Enggak hadi pa, itu enggak enggak hadi lem, enggak hadi lembu.
Oh.
Enggak enggak simpah.
Arang ilumbong sambat ino.
Hmm.
Ilumbo yo.
Hmm.
Ino no?
Ah, may tamata ka na.
Ah, may aram itam nga to eh.
Atang hindi dali.
Kutuk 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 kutuk. Turkan. Turk.
Panadu dia angan.
Makasa nga ya kara ato me.
Eh?
Makasa nga.
No.
Makasa nga kara ato. Kara ba ato ba? Kara makasa nga. Turkan. Hmm? Oh, si ma si mama ni naganin. Ayan guys, kita nyo di ba? So, grabe ah. Oh.